Ang question ngayong araw ay, ano ang dula? Ang dula ay isang anyo ng sining na karaniwang isinasagawa sa entablado. Ang dula ay isang kasangkapan para maglahad ng kwento, mensahe o konsepto sa pamamagitan ng pag-arte ng mga aktor. Dahil itinatanghal ang dula, mahalaga ang nagiging ugnayan ng mga aktor at ng mga manonood dahil nasa iisang espasyo lamang sila. Iba ito kaysa nanonood ng pelikula o ng telebisyon dahil una, ang dula ay isinasagawa sa entablado ng mga aktor sa harap ng live na audience o mga manonood, habang ang pelikula ay ipinapalabas sa sinehan o sa iba't ibang plataporma ng media. Ikalawa, ang dula ay live at walang take two, kaya't ang bawat pagtatanghal ay kakaiba. Samantalang ang pelikula ay maaring i-edit upang maging perpekto bago ito ipalabas sa publiko. Ikatlo, sa dula, ang lokasyon ay maaring limitado lamang sa entablado, habang sa pelikula, maaari itong i-shoot sa iba't ibang lokasyon. At ikaapat, sa dula, ang manonood ay nakaharap mismo sa mga aktor at maaring makadama ng emosyon ng direkta. Ayon kay Arthur Casanova, ang dula ay nagpapakita ng damdamin at pananaw ng tao sa isang espesipikong bahagi ng kasaysayan ng bayan. Ang mandudula at makatang si Aurelio Tolentino ang nagpakilala ng terminong dula na tumutukoy sa komedya, sarsuela, senakulo at drama. Unang ginamit ni Tolentino ang salitang ito noong nineteen oh two sa Luhang Tagalog, kung saan nakatala ang mga katagang isang dulang Pilipino. Ipinaliwanag ni Nicanor Tiongson, isang kritiko at manunulat, na ang konsepto ng dulaang Pilipino ay pagkakaroon ng pagdedesisyon kung aling dula ang itinatanghal sa Pilipinas. Kasama na rito ang pagsasaalang-alang sa konseptong pagka-Pilipino. Kung itinatanghal ang pandulaang Pilipino ay nararapat na maging salamin ito ng kultura at pananaw ng mga Pilipino.
Mayroong anim na elemento ng dula o drama ayon kay Aristotle, isang Griyegong pilosopo. Una, banghay. Ito ay tumutukoy sa pagkakasunod ng mga pangyayari sa dula. Nakapaloob dito ang tunggalian na siyang nagpapatakbo ng kwento. Ikalawa, karakter o tauhan. Ito'y ang nagpapakilos sa dula dahil sa kanilang aksyon at dialogo. Ikatlo, tema o kaisipan. Ito ay ang pangunahing ideya na nais iparating ng mandudula. Ito rin ang nagbibigay ng katuturan sa buong dula. Ikaapat, diksyon o wika. Ito ay ang nagpaparating ng kwento gamit ang mga salita, dialogo at direksyon sa entablado. Ikalima, awit o musika. Ito ay tumutulong sa pagsasaad ng damdamin o emosyon ng dula. Kabilang dito ang ritmo at katangian ng tinig ng mga aktor, tugtugin at mga tunog. At ikaanim, espektakulo. Ito ay tumutukoy sa lahat ng makikita o elementong biswal sa dula. Kasama rito ang kasuotan, tanawin, pailaw at pagsayaw.